Oh, walking po tayo ha. Walking. Oh. Walking po tayo, walking. Run!
A few moments later.
Ah, dito po banda. Encanto, dito yung Encanto area. Tayo doon sa kabila, yun ang Diwata. Okay. Guys, tawid na kami, walang pedestrian. Guys, dito na tayo guys. Guys, dito po sa Diwata guys, nandito na po kami. Kailangan namin puntahan kasi sikat na si Diwata guys. Oh, ang daming tao, nagkaka-traffic na. Yan. Guys, ang daming tao guys. Yan na Diwata, bibili po kami kaso ang haba ng pila, pati masasakyan ang haba. Saan ang pwesto natin? Doon ay yung haba ng pila. Ay, yung haba ng pila.
Pila.
Oh my God. Guys, ang haba ng pila. Look at that. Ang haba. Ang haba talaga ng pila. Oh. Yan. Gusto mo bibili dito? Ang haba ng pila, oh. Ang haba ng pila. Ganyan guys, kahaba ang pila guys.
Kahit isa lang yung mag-ano dyan.
Guys, isa lang yung magpipila. Ayan, ang haba. Guys, oh, commissary nila guys. Ni Diwata, commissary, oh. Diyan ang lutuan nila guys. Nandun ang ano, kuha ng ticket. Tapos hanggang doon, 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 doon. Nakapila guys, yan po sila. Ang haba kasi ng pila. Yan. Po na ano, tubig, lima. Guys, nagugutom na po kami, nauhaw na kami. Yan, nandito pa rin kami kay Diwata. Sobrang haba kasi ng pila guys. Dito na lang kami sa ibang bumibili. Yung iba, bumibili ng mangga. O yan. Sige. Oh. Haba po guys. Yan. Kuya na, kuya. Bibili nyo mais. Yan. Mais po. Mais ang madalaga at binata ko. Sa amin, ito, mangga. Hindi na kami.
Nyo, okay kayo, guys.
Bili namin kasi sobrang haba ng pila.
Dito.